Magandang umaga mga kapatid, Nina Ongpauco from TV5 Correspondent. Andito tayo ngayon sa Recto, sa kabaan ng Divisoria sa lungsod ng Maynila, kung saan makikita natin ang DPS o ang pamahalaan ng lungsod ng Maynila, kung saan pinagtutulungan nila ang paglilinis dito sa kabaan ng kalsada ng Divisoria. At ito ay sa pangunguna ni Mayor Isko Domagoso. At ay ngayong umaga sinimulan nila ang clearing operation, gayon din ang flushing operation dito sa Maynila.
But we will continue to go around the city, talk directly to our people, and check the communities na yung ating bang mga direktiba ay pinapatupad ng mga departamento ng lokal na pamahalaan at mga kasama natin na tagapagpatupad din sa national government. As you can see, oh ito, nasa Ilaya tayo. Oh, nakita niyo naman po, hindi naman po perpekto ang siyudad ng Maynila. Bagamat, no, mahigpit tayo na talagang ibalik sa taong bayan ng kalsada, inuunawa din natin yung mga naghahanap buhay. Pero hindi po pwede na sila ang masusunod. Kailangan may gobyerno. Ngayon, this is a very good example of a principle, what we know and practice, live and let live principle. Makapaghanap buhay sila, oh, pero yung tao ng bayan naman na naghahanap buhay din, maging maayos ang daan at ang mga jeepney driver makapaghanap buhay ng panatag and so on and so forth. Everybody wins. Oh, tapos, maliwalas. Oh, hindi dugyot. Oh, maraming salamat nga pala and sa MMDA, sa DPS, sa MPD, sa Traffic Bureau, Hawkers, at Lionel kahapon, no, walang tosgas. And as a matter of update, no, there is about one day worth of collection was collected yesterday.